Yan.
Yan. Magandang gabi, mga ka-Gin Bulag. Bali, ngayong gabi, may naisip kami laro. Ito, kakaibang laro to. Napakalupit itong laro na to. Bali, maghahampasan kami nitong bote na to. Kung sino, no, matamaan, siya yung shashot. Yun, ito.
Pre, walang dugan, ha?
Wala, walang dayaan to, pre.
Sure, ha?
Oo.
Ayaw, di ba?
Game, game. Umpisa na natin. Let's gin!
Let's gin!
A few inches later.
Maganda yung tagay, ha? Baka magkadugan sa tagay, ha?
Ulit ka. Aray! Aray!
Aray ko!
Aray ko.
Ma, Pantay yung tagay dapat yan, ha?
Ito. Pantay, pantay yan. Walang dayaan yan.
Oo.
Para, Para kang lakas.
Ang taas, walang yelo!
Aray ko!
Aray, aray, ano yung ano ko, bote po?
Ayan sa taas. Ito, ito. Ito, ito, ito. Ayan. Hindi.
Sino papalo? Ako naman.
Wala yan, pare. Ito yung nararamdaman ko.
Okay, tagay na naman.
Teka.
Tagay na naman.
Yun! Yari ka na ngayon. Hindi ka malalasing.
Pantayan niyo man tagay, ha?
Ah, parehas na parehas yan.
Tama na.
Nasuko na kagad, ay isa. Huwag kayo iyak. Aray ko.
Parang lugi ako, nakakatagay ko. Sakit na ng ulo ko. Mataas po. Baba na.
Ah, tapos na tumagay?
Di pa, di pa.
Parang sablay na sablay, ah.
Papalo. Aray ko!
Ang lakas, ah.
May galit kaya ito, eh. Okay, tagay na naman.
Bakit dito na lang ako sa pinya?
Ka. Sino yan?
Hindi, mag-iisip ka na.
Ano, ako na papalo?
Mag-iisip ka na.
Ako na.
Hindi.
Oh no!
Alam mo, ha?
Sapul?
Teka. Bilisan nyo. Kaya yan. Oh, pre, palo.
Ako na, ako na papalo.
Uy, pare, laksan mo naman.
Parang, ano, lagi ka sapul, ah.
Hindi pa, dalawa pa.
Parang di ka nailag, ah. Ano?
Oh, pre.
Ako ulit?
Oo.
Puta, nagkakadaya na yata tayo.
Hindi, pre.
Oh no!
Alam mo ha?
Sapul na naman ah.
Hindi ko dyan mag-aayo ka lang.
Lugi ah. Lugi, lugi.
Okay.
Ako ulit?
Oo.
Ano? <laughs> Lagi sa pula. Lugi ah. Pare, ba't ganun? Ano?
Laban!
Lugi mo na gano'n. Alam mo?
A few inches later.
Oh, tagay, tagay.
Ako naman, ako naman.
Lupit, lupit. Parang magugulpi tayo maigi dito. Lasing tayo. Yan.
Sakit ah.
Oh, yan na.
Ano eh?
Paano tayo maano yan?
Parang hindi ako malalasing sa anin mo.
Okay.
<laughs> No, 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 no.
Aray.
Parang lakas nun.